Maraming Pilipino ngayon ang naghihintay ng malinaw na balita tungkol sa kanilang pensyon mula sa Social Security System o mas kilala nating lahat bilang S S S. At ngayong linggong ito, may isang napakahalagang anunsyo na siguradong magbibigay ginhawa sa libu-libong pensyonado sa buong bansa. Sa darating na Lunes, matatanggap na sa kanilang A T M card ang ikalawang tranche ng S S S Pension Payout, isang bagay na hindi lamang simpleng dagdag na pera kundi mahalagang suporta lalo na sa panahong mahirap ang kabuhayan at tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Kung iisipin natin, ang pensyon ay hindi lamang isang numero na ipinapasok sa bangko buwan-buwan. Para sa maraming Pilipinong pensyonado, ito ang pinagkukunan ng pang-araw-araw na pagkain, pambili ng gamot, pambayad sa kuryente at tubig, at minsan pa'y tulong na rin sa mga apo. Kapag naantala ang pensyon, para bang gumuho ang kanilang seguridad. Kaya naman ang balitang ito na ngayong Lunes na mismo ay nakapaskil na sa kanilang A T M card ang ikalawang tranche, ay isang malaking ginhawa at tiyak na makakapagpabawas ng kanilang pangamba. Kung titignan natin ang kasaysayan ng mga pensyon mula sa S S S, madalas na nagiging usapin ng delay o kaya'y kulang sa impormasyon ng mga pensioners. Ilan sa kanila ay kailangang pumila ng maaga pa lamang, dala ang pangamba na baka hindi sila umabot. Pero ngayong taon, ipinangako ng S S S na mas magiging maayos at mas malinaw ang proseso, at ito ang kanilang unti-unting isinasakatuparan. Ang direktang pagpasok ng pera sa A T M card ng mga pensyonado ay malaking hakbang para hindi na sila mahirapan sa pila at hindi na rin maubos ang kanilang lakas sa kahihintay. Isipin natin ang isang halimbawa, si Mang Ernesto, isang pitumpung taong gulang na retiradong guro mula sa Pampanga. Buwan-buwan, umaasa siya sa pensyon para makabili ng maintenance medicine at bigas para sa pamilya. Noong mga nakaraang taon, ilang beses siyang naghintay ng ilang oras sa bangko, nakatayo at inaantok, habang bitbit ang lahat ng requirements. Ngunit ngayong buwan, sapat na ang kanyang A T M card at tiyak na darating ang pensyon sa itinakdang petsa. Ito ay hindi lamang convenience, ito ay dignidad para sa isang taong nagtrabaho ng ilang dekada para sa bayan. Ngayong Lunes, kasama ng regular na pensyon, ipapasok din ang ikalawang tranche ng ayuda na inanunsyo kamakailan. Marami ang nagtatanong kung ano nga ba ang ibig sabihin nito. Ang tranche ay ang bahagi ng kabuuang pondo o benepisyo na hinahati sa ilang yugto ng pamamahagi. Dahil dito, maraming pensyonado ang nakatatanggap ng dagdag na tulong, ngunit sa mas organisadong paraan. Ang ikalawang tranche na matatanggap ngayong Lunes ay maituturing na dagdag na suporta upang makasabay sa taas ng presyo ng bilihin.
Kung titingnan natin ang ekonomiya ng Pilipinas, malinaw na ang pensyon ng mga senior citizens ay hindi lamang personal na benepisyo kundi may epekto rin sa lokal na ekonomiya. Kapag natanggap nila ang pensyon, diretso itong napupunta sa mga tindahan ng gamot, palengke, grocery, at maging sa mga maliit na negosyo sa kanilang komunidad. Sa madaling salita, ang bawat pisong natatanggap ng pensyonado ay umiikot at bumabalik sa ating ekonomiya. Kaya't ang pag-release ng S S S ng kanilang pensyon on time at may kasamang tranche ay hindi lamang simpleng pasweldo sa matatanda, kundi isa ring economic stimulus sa maliliit na komunidad. Ngunit syempre, hindi maiiwasan ang mga tanong. Paano kung hindi pumasok sa A T M card ang pensyon ngayong Lunes? Paano kung may error sa sistema? Sa mga ganitong pagkakataon, ang payo ng mga eksperto ay huwag agad magpanik. Madalas, may mga technical delay na maaaring tumagal ng ilang oras o kahit isang araw, pero hindi ibig sabihin ay hindi na matatanggap ang pensyon. Kung sakaling lumampas ng dalawang araw at wala pa ring naipasok, doon na mainam na lumapit sa pinakamalapit na S S S branch o makipag-ugnayan sa kanilang hotline. Ang isa pang mahalagang punto na dapat tandaan ng mga pensyonado ay ang tamang paggamit ng kanilang pensyon. Totoong nakakatulong ang dagdag na tranche, ngunit kung hindi maayos ang paggastos, mabilis din itong mauubos. Maraming eksperto sa pinansyal ang nagre-rekomenda na unahin muna ang mga essentials gaya ng pagkain at gamot bago pa man isipin ang ibang bagay. Sa ganitong paraan, masisiguro na ang pensyon ay tunay na nagsisilbi sa pangunahing pangangailangan. Kung babalikan natin ang datos, tinatayang mahigit dalawang milyong Pilipino ang tumatanggap ng S S S pension sa iba't ibang panig ng bansa. Isipin na lamang natin kung gaano kalaki ang epekto kung lahat sila ay sabay-sabay na makakatanggap ng kanilang pensyon at tranche ngayong Lunes. Para itong isang malaking tide na dumadaloy sa ekonomiya ng bansa, nakakatulong hindi lamang sa mga pensyonado kundi pati na rin sa mga negosyo at pamilya na umaasa sa kanilang suporta. Ngunit higit sa lahat, ang tunay na diwa ng balitang ito ay ang pagkilala sa kontribusyon ng ating mga senior citizens. Hindi matatapos ang lipunan sa kanilang pagreretiro. Sa halip, ito ang panahon na dapat nating ipakita na hindi natin sila nakakalimutan. Ang S S S pension, kasama ng mga tranche at dagdag na suporta, ay hindi lamang pera, ito ay simbolo ng pagkilala sa kanilang sakripisyo at serbisyo sa bayan. Kung may isang bagay na dapat tandaan ng bawat Pilipinong pensyonado, ito ay ang kahalagahan ng pagiging updated sa mga anunsyo ng S S S. Minsan, may mga pensioners na hindi alam na may dagdag na tranche, kaya nauuwi sa pangungulila o maling pag-aakala na sila ay nalampasan. Kaya naman napakahalaga ng komunikasyon, ang pakikinig sa balita, pagbukas ng opisyal na social media accounts ng S S S, at ang pakikipag-ugnayan sa kanilang opisina kapag may tanong.
Ngayong Lunes na ito, ikadalawamput lima ng Agosto, dalawang libo at dalawampu't lima, ay isang petsang dapat markahan ng lahat ng S S S pensioners. Dahil hindi lamang ito regular na pensayon, kundi may kasama ring ikalawang tranche na magbibigay ng dagdag na suporta. Nasa kanilang A T M card na ito, handa nang gamitin para sa kanilang pangangailangan. Sa panahon ng pagtaas ng bilihin, mahalaga ang bawat dagdag na tulong, at ito ay dapat nating ipagpasalamat at ingatan. Sa huli, ang pinakamalaking tanong na dapat nating itanong ay ito: sapat ba ang kasalukuyang pensayon upang matugunan ang lahat ng pangangailangan ng ating mga senior citizens? Sa kabila ng mga tranche at dagdag na suporta, marami pa ring nagsasabing kulang ang kanilang natatanggap kumpara sa aktwal na gastusin sa pagkain, gamot, at iba pang bayarin. Kaya't habang tinatanggap natin ang balitang ito bilang isang positibong hakbang, hindi rin dapat huminto ang panawagan para sa mas mataas at mas patas na pensayon para sa lahat ng Pilipinong nagtrabaho ng buong buhay nila. Ngayong Lunes, habang pinipindot ng ating mga pensyonado ang kanilang A T M card, dalangin nating lahat na hindi lamang pera ang kanilang maramdaman, kundi ang kalinga at respeto ng lipunan na kanilang pinagsilbihan. Ang ikalawang tranche na ito ay hindi lamang dagdag na halaga sa kanilang balanse, kundi dagdag ding lakas ng loob na sila ay hindi nakalimutan ng kanilang pamahalaan. Sa dulo, ito ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi tungkol sa dignidad ng bawat Pilipinong nagretiro matapos ang mahabang taon ng trabaho at sakripisyo. Ang balitang ito ay malinaw na paalala na may pag-asa pa rin para sa mas maayos na sistema ng pensayon sa bansa. Oo, malaking tulong ang ikalawang tranche ngayong Lunes, pero higit pa riyan, mahalaga na patuloy tayong magbantay at manawagan para sa mas mataas at patas na benepisyo para sa lahat ng pensyonado. Kung sang-ayon kayo na dapat pang mas palakasin ang suporta para sa ating mga senior citizens, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong pamilya at kaibigan, at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga pinakabagong balita tungkol sa S S S at iba pang mahalagang isyu para sa mga Pilipino.